Bumaba yung temperature ng katawan ko. Sobrang giniginawa ko dito kahit mainit yung panahon. Uh, bumaba pala yung sugar ko, nasa six point eight. Tapos, uh, bumab- tumaas din yung blood pressure ko.
twenty degrees guys, pero giniginaw ko. So, twenty degrees yan, dalawang araw na akong ganyan. Tuyo yung bibig ko, tapos nangihina ako. Parang hindi ako nakakatagal tumayo. Feeling ko, babagsak ako ganun. Kaya, nahiga muna ako. Kasi, tumaas yung sugar ko sa kakakain ng mga pagkain. <coughs> Meron pa rin akong ubo at sipon. Tatlong linggo na. Pero pagaling na naman. Ganun pala kapag ka mataas yung sugar. Uh, six point eight lang siya, pero ngayon lang kasi siya tumaas. Na-spike ata sa kinain kong ano, uh, ice cream nung isang araw. Actually kahapon. Ice cream, kumain ako ng manggang hinog, galing ng Pilipinas. Tapos, pritong saba na saging. So, parang, hindi ko din alam kung bakit. Kasi nung March seven, nag-check ako, five point eight naman. Saka hindi siya tumataas ng six. Kasi gawa siguro ng mga pinagkakain ko nung mga nakaraan. Uh, <clears throat> na-spike siya. So, ayan. Nagulat talaga ako kasi first time itong nangyari sa akin. Sabi nga ni nanay, uh, nasa borderline pa naman daw. Kaya lang, sama ng pakiramdam ko. Siguro nga dahil nga, uh, first time itong nangyari sa akin. Tumigil na kasi ako sa kakadiet at magastos. Pag kasi kumain ng kanin eh, ulam lang, kahit isang ulam lang okay na. Pag nag-low carb kasi, magastos talaga siya. Lalo pa ngayon, wala pa naman akong pera. Ay, nako. Tulog muna ako guys, as in, nangihina ako. Nanuyo yung labi ko. Parang gusto ko lang talagang matulog. Hindi ko kayang tumayo ng matagal. Antok, antok na antok ako.
So, bago ko iinumin yung tubig, mag-check muna ako ng sugar ko. Wala na akong dugo. Ayaw lumabas. Konti nang lumabas. Ewan ko kung kaya. Hindi niya kaya. Bumalik pala ako ng tulog kanina. <laughs> Kasi alas sais pa yung kanina. Um, nun, ah, nag-exercise lang ako ng saglit. Dito lang din sa bed. Tapos, natulog ako. So, now is eight fifteen. Parang ang sarap ng gising ko. I think I'm better na. Pero kailangan ko nang bumangon. It's Friday. Open ngayon ang Hong Kong Flower Show. Gala ang iniisip eh. Charot lang, kailangan ko mag linis at mag-breakfast. Hmm. Ano yun? Ba't wala? Ay. Sakit no? Sakit no na. Okay na. five point zero na siya. So, I'm good. Uh, <laughs> Dalawang araw din ako nag-suffer.
Mm, kain tayo. Yung kilo ko medyo okay na rin kahit papano. Umakyat na siya ng one twelve. Pag below one ten, hindi ko talaga siya kaya. Ang sama ng pakiramdam ko pagka ganun. So sana uh, umabot siya ng one twenty. Ang kilo ko naman, so fifty-four point seven. So okay naman siya. So yung kailangan ko na lang i-ano is yung aking blood pressure. Medyo naliliyo pa kasi ako gawa nung mababa siya masyado sa para sa akin ha, pero para sa iba, regular na po yan. Yung one hundred ten, yung sa anak ko nga one hundred, okay lang siya eh. one hundred over eighty, okay lang siya. Pero sa akin yung pinaka-regular ko at maganda yung pakiramdam ko, one seventeen to one twenty-five. Pag nag one thirty naman siya, ah, <laughs> ayun na, high blood na naman ako niyan. So may mga kanya-kanya tayong ano sa katawan natin na kailangan nating bantayan para maging maayos ang ating pakiramdam. Yung kilo ko, okay naman siya. Kahit pa paano. Ah, pero yung pinaka-target ko is fifty. So dahil hindi ako nag-diet mula nung December, hindi rin ako nag-exercise uh, ng mahigit isang buwan na. So, ayun. Diba? At kumain ako ng kumain. Pero actually, sa feeling ko ha, dahil lang yun sa ice cream na mumurahin binili ni Amo. <laughs> Sa amo ko kasi pag bumili ng ice cream, mumurahin, puro lang tamis. O, diba, nanisi. Takaw eh. So, baka bukas na ulit ako mag-vlog. Para dito pag okay na ako, naliliyo pa ako hanggang ngayon. Then, I need to ligo. Maglilinis muna ako tapos maliligo.
Ang pinakamahirap sa pagiging D H, yung kahit na may sakit ka, kasi stay in ka kahit na may sakit, kahit halos hindi mo kaya, kailangan mo pa rin bumangon, kailangan mo pa rin asikasuhin yung mga dapat mong asikasuhin. Like, mag-prepare ng pagkain ng amo, maglilinis ng bahay. So, lucky for me naman, kasi iisa lang yung amo ko. So, kumbaga, uh, kaya ko naman maglinis kahit na nahihilo ako.
Uh, at least dahan-dahan lang. At yung pagluluto naman, uh, konti lang naman yung niluluto ko. Pero yun talaga is napaka, napakahirap. Pero syempre wala naman tayong ibang choice. Kailangan kayanin. Um, basta kakayanin lang lahat. Hindi ako makapag-check up. Kasi mas kailangan ako ni amo ngayon dahil wala yung anak niya. Nasa U K yung isang babae na yun sana yung pwede niyang makakasama at makakaintindi sa kanya. Saka wala akong pera pang pa-hospital. Ang saklap, diba? Minsan may trabaho ka pero walang pera. Anyway, thank you dyan sa mga nanonood sa wala akong kwenta video. <laughs> Share ko lang yung aking mga nararamdaman. Pam, kumbaga, ah, pampaluwag ng dibdib. So, mabuti rin kahit paano at meron akong YouTube channel. At nakakapag, nakakapag-share, diba? Sa madlang people. Anyway, thank you so much guys for watching. At hindi ko alam kung kailan ako magpa-vlog ulit. Basta, more, mostly naman ang nagpa-vlog ako pag bored na ako sa buhay. Bye!